So what is up mga pare ko? At ngayon, meron lang akong gustong iparinig sa inyo. Ang tagal ko na kasing tinitiis nung tunog na to. Pero alam ko naman yung sira. So ngayon, gusto ko lang iparinig sa inyo kung paano i-diagnose kung sira na yung water pump natin. Andarin ko para marinig nyo. Kaya ako sinabi na matagal ko nang tinitiis yung tunog na to kasi nga kakapalit ko lang din naman nung water pump na yan. And then parang 2 weeks ko pa lang yata ginagamit buhat nung napalitan ko ng bagong water pump ay tumunog na siya agad. So yun, inabot na ng ilang taon. Is ko lang yung tunog na yun. Marami din kasi tatanong kung ano daw ba yung tunog na naririnig nila na yun. So ngayon, idadiagnose natin, papaandarin ko. So ayan mga pare ko, umaandar na siya. And maririnig nyo para siyang may gumagasgas na parang sinasayaran. Ayan. So i-revolusyon natin. 'Di ba? Para siyang may sumasayad na gumagasgas na di mo mawari. So gagawin ko ngayon, tatanggalin natin yung belt ng alternator. So wala na siyang belt ng aircon. So tanggalin na natin sa duda natin yung compressor kasi wala naman tong compressor. Tinanggal na natin. So ngayon ang gagawin ko, tatanggalin ko ngayon yung belt ng alternator natin ngayon. Para malaman natin kung saan ba talaga nanggagaling yung tunog. Pero ito kasi pagka ganyan ng tunog, ang duda ko na agad ay water pump. So tatanggalin natin yung belt ngayon ng alternator. Tanggal na natin yung alternator belt. Yan, tanggal na. So ito siya. And tinanggal ko na rin yung pulley ng water pump natin. So ngayon, papaandarin natin. And pakinggan nyo kung mawawala yung tunog or nawala ba yung tunog. Okay, start ko ngayon yung makina. So ayan mga pare ko, narinig nyo yung makina natin. And isilinyador natin. Yan, kung maririnig nyo, ang tunog niya na lang ay tunog talaga ng makina. Wala na tayong naririnig na annoying sound na parang gumagasgas. Kasi dito lang nanggagaling yun mga pare ko sa water pump. Oh. Yan, kung naririnig nyo, makina lang talaga. Wala nang kakaiba na tunog kagaya nito. Yan, so nawala na. So confirm yun na water pump talaga yung sira. Actually, matagal ko nang alam naman na water pump yung sira nito. So hindi ko lang napansin kasi nga kapapalit ko lang. Actually, matagal na akong may pamalit na water pump. Hindi ko lang talaga siya kinakabit kasi nga nanghihinayang ako bagong-bago pa. So ito yung water pump natin mga pare ko. GMB yung brand nito. Yan, makikita nyo sa box na sobrang tagal na nito nakatabi. Yan, bagong-bago yan. GMB Japan.
Actually, ayoko na magsalita kung anong brand to, pero Korea parts yan. Nanonood ng mga vlog ko, kilala nyo kung anong brand niyang ginamit ko na yan. So 2 weeks pa lang to, umingay na. Kaya sabi ko, pangit pala yung brand na yan. So yun lang mga pare ko. Alright.